Tama na! Hindi na ako lalaban! Humingi na ako ng tawad! Tama na! Mga bata! Patawarin niyo na ako!
Ng kalabaw. Pati bakod ng kapitbahay sinira nyo. Bukas na bukas din, ipaayos nyo to.
To, wala ka rito nung mamatay si Pasing.
Ha?
Kami na lang nga ni Pacifico nag-asikaso ng kanyang libing eh.
Salamat, ha. Siya nga pala. Yung mga pamangkin ko, nasa na sila?
Ah, nasa bahay sila. Alam mo, lalo na't ngayong bakasyon, doon na sila naglalaro at doon na rin sila kumakain. Gusto mo bang patawag ko sila?
Huwag na. Mamaya na lang. Saka, ang totoo niyan eh. Hindi nila ako kilala. Anim na taon kasi ako nagbakasyon eh.
Ah, ganun ba? Pero alam mo, Elmo, buti na lang magkakaroon na rin kami ng kapitbahay na medyo may itsura. <laughs> Alam mo, mabait akong kapitbahay.
Mukha nga eh.
Pabili nga ho.
Hoy! Henry! Halika nga!
Teka lang, may binibili yung tao eh.
Pangkata matatapang! Huwag naman.
Chong! Chong!
Chong, buti dumating kayo!
Sandali ah. Kinuha mo na yung pera ng mga bata, sisipain mo pa. Di ba kayo nahihiya niyan? Ang lalaki ng mga katawan nyo. Para kayong mga kalabaw. Ba't hindi nyo batakan yan? Para matanggal yung mga mantika nyo sa tiyan.
Pala ito eh. Sino ba yan? Bakit ka ba nakikialam?
Ikaw ang... Mga pamangkin ko to eh. Soli mo yung pera.
Bakit ko isosole? Eto, kunin mo.
Hoy! Ano yan? May problema ba?
Wala ko, tata. Napulot ko lang yung pera ng bata. Eto, isosoli ko na nga eh. <laughs>
Walang gulo, ah.
Ayos.
Henry,
Chong?
magkano kinuha sa'yo?
singkwenta po.
Eh, ba't twenty pesos lang to?
Eto, naipit lang.
Hmm. Oh. Sa susunod naman mga pare, huwag naman yung tinatalo mga taga rito. Sa lugar lang tayo eh. Ha? Sige, pare. Thank you. Easy. Ako magluluto ngayon. Ano gusto niyo luto?
Siyempre, kinisa, Chong.
Di masarap yun. Ang masarap, ilalagyan mo ng binati itlog.
Hindi pwede. Meron tayong itlog na pula.
Ako, maski ano, Chong. Basta damihan mo lang kanin, okay na yun sa akin.
O sige, akit mo to.
Oo, Chong. O ano, halika na.
Kanya-kanya trabaho, ah!
Uy, kulang na sibuyas at kamatis to. Sino ang gustong bumili sa inyo?
Si Pepito na siguro, may ginagawa ako eh.
Pipito.
Hindi, si Chiki daw tapos na rin ang ginagawa niya. Ako na naman. O sige na nga, akin na yung pera, Chong.
O ito, bilisan mo ah.
Opo.
Asan ang tiyuhin mo? Tawagin mo!
Chong! Chong! Yung mga lasing nandyan, hinahanap ka!
Ilan sila?
Apat!
Patay.
Sabi ko na nga ba eh. Huwag ilalabas, ako bahala. Oh, ba't kayo sumusunod? Alam kong darating kayo para humingi ng tawad sa mga pamangking ko. Pero huwag kayong mag-alala. Pinatawad na kayo ng mga bata. Ano, hindi ba?
Hindi ba?
Hindi pa ah. Pinatukan ako niyan eh.
Sorry ah. Di pa pala eh.
Ito ka pala eh. Kaya patawarin kami ng mga yan o hindi. Ikaw ang hihingi ng tawad sa amin.
Pagkatapos ka namin tulungin!
Sige! Ay! Yan!
Tama na! Hindi na ako lalaban! Humingi na ako ng tawad! Tama na! Mga bata! Patawarin niyo na ako!
Ng kalabaw, pati bakod ng kapitbahay sinira nyo. Bukas na bukas din, ipaayos nyo to. Ha?
Sige, Chong! Pati ba ako dati, pabayaran ninyo.
Papalitan niyo ng bago, Chong! Oo nga, hindi sa dyan eh.
Pati sa amin ha?
Opo. Yes, boss. Opo.
Henry, sino ba ng batok sa'yo?
Yan rin po, Chong! Yang kulot na yan!
Pambihira ka naman. Ba't naman ba't bata pinapatulan mo? Ha? Ha?
Hindi ko na po ulitin.
Huwag mo nang gagawin uli yan, ha? Ha? Ha?
Hindi ko na po ulitin, sir.
Alis! Henry! Magluto na tayo, wala na mga istorbo.